Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan, maging ang iyong pamilya. Ngayon ay ikalimang araw ng buwan ng Oktubre at patuloy pa rin tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. At kukunan natin ng aral at paalala ang isa sa mga handog ng banal na Espiritu sa mga mananampalataya noong kanilang kapanahunan at sa ating kapanahunan. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay dumulog sa larangan ng pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin sa araw na ito. Tutunghayan po namin ang inyong banal na salita at pag-aralan namin, Panginoong Diyos, ang patungkol sa mga handog ng banal na Espiritu upang ito po ay magamit namin sa aming pong paninilbihan sa inyo. Pagkalooban mo kami ng karunungan at pagpapalang spiritual. Ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Speaking in tongues, alam mo kaibigan, ito ang tema natin ngayon at ito ay controversial sa ating kapanahunan. Ginagamit pa ba yan ngayon o hindi na? Hindi na natin pag-uusapan yon. Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung ano ang naging kahalagahan ng alay na ito noong kanilang kapanahunan. Kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanata 2. Garalan natin ang mga talata 1 hanggang talata 4. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata 4. Alam mo kaibigan, itong chapter 2, itong buong Kabanata 2 sa Aklat ng Mga Gawa, ito ay the coming of the Holy Spirit at Pentecost. Nagkaroon ng katuparan ang pangako ng Diyos sa kanyang mga alagad na darating ang maituturing na helper, at Comforter, at ito nga ay nangyari noong araw ng Pentecost. Ganito ang ating mababasa sa talata 4 na pagtutuunan natin ng pansin at titingnan natin kung ano ang kahulugan at kahalagahan. Sabi dito sa Acts 2 verse 4, napuspos silang lahat ng banal na Espiritu, nakapagsalita ng iba't ibang wika na hindi nila natutunan. Banal na Espiritu ang siyang nagbigay sa kanila. Sa wikang Ingles, babasahin ko lamang po ang New International Version. Sabi rito, they were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit enabled them. Ano ba ang ibig sabihin nito? Itong kaloob na to. They began to speak in other tongues. Alam mo kaibigan, ang sinasabi lamang dito ay yung spoken, living or known languages. Ayan yun, ano? Spoken, living or known languages during their time. At alam mo kaibigan, yung mga nationalities, dito yun, ano? Kasi yung 12 apostol plus the 120, yung 120, no? They represented other nationalities. Recognize, ayan, sinasabi dito, no? The nationalities represented there, on the day of Pentecost, recognized their own languages spoken. Yun ang sinasabi natin dito. Kaya ano ba ang kahalagahan nito sa, alam mo kaibigan, and speaking in tongues, ito ay isa lamang sa mga handog ng banal na Espiritu. At ang kahalagahan nito ay ganito. Sa ating kapanahunan, nang tanggapin natin si Kristo Jesus sa ating buhay bilang tagapagligtas at Panginoon, matapos tayong magsisi at humingi ng tawad, agad nanahan sa atin ang banal na Espiritu. At kalakip ng pananahan ng banal na Espiritu, ang isang mananampalataya ay meron siya siguro isa o maaring dalawang handog na magagamit niya sa pagpapalaganap ng mabuting balita ng kaligtasan. Ito yung sinasabi natin dito. And during the day of Pentecost, ang prominent na gift na binigay doon sa mga alagad na mine-mention dito ni Lucas, ito nga yung speaking in tongues. Pero they were actually spoken, living and known languages. The nationalities represented there at the time recognized their own languages spoken. Ngunit ano ang kahalagahan? Alam mo kaibigan, nabanggit ko nga kanina, no, maraming bigay ang banal na Espiritu sa isang mananampalataya. Lalong-lalo na, no, pagka binasa mo yung sulat ni Apostol Pablo sa mga mananampalataya sa Corinto, meron nga ron, gift of prophecy, gift of teaching, di ba? Marami yan. Gift of administration. Yaan ay iba't ibang uri ng handog na mula sa banal na Espiritu. Ngunit yaan, alam mo sa ating mga iglesia, kahit na noong kanilang kapanahunan, pinagtatalunan nila yan.
What is the greatest gift? Ika nga nila, no? Hindi, mas magaling yung aking handog mula sa Banal na Espiritu kaysa sa handog mo. Yun ang kanilang pinagtatalunan during their time at maging sa ating kapanahunan. Kaya nga yung chapter 12 ng 1 Corinthians hanggang chapter 14, the Apostle Paul talks about love in the context of spiritual gifts. At dito, tignan natin kung ano ang handog, kung ano ang kahalagahan ng handog na ito, na nag-iisang handog na ito, isa sa mga handog. Alam mo, kaibigan, unang-una, yung event ng Pentecost, it marked the beginning of the church. Kasi alam mo, sa Book of Acts mo lang makikita yung salitang church. Sa English language, ano, nandun yung salitang church. At alam mo, kaibigan, dito, ang sinasabi lamang dito, no, yung such feeling of the Holy Spirit, yung pananahan niya, and such gift na ipinagkaloob niya sa mananampalataya. Ano man yan, whether that would be speaking in tongues, gift of prophecy, gift of teaching, gift of administration na binabanggit doon sa chapter 12, ito is so that the believer, ikaw at ako, will have the power to witness and serve the Lord. Yan ang sinasabi natin dito, na mararanasan natin ang kapangyarihan at presensya ng Diyos sa ating buhay upang tayo ay makapagpahayag ng mabuting balita ng kaligtasan. Yan lamang ang kahulugan, kaibigan, at kahalagahan ng banal na Espiritu na nagbigay sa atin ng mga handog. Different gifts ang kanyang ipinagkaloob sa iba't ibang mga mananampalataya. Yaan ay gagamitin natin sa iglesia. We need to be united in using these gifts so that ang ating pagpapahayag ng mabuting balita is effective. Hindi yung sabihin natin na sasabihin ng iba, kung hindi kayo, if you don't speak in tongues, you are a lesser Christian. Di ba? Ganyan yung mga narinig natin eh. Hindi, yung gift ko na preaching, yan ang prominent ngayon. It does not matter kung ano ang handog ng banal na Espiritu sa atin. Pero dito sa ating tinutunghayan, sa Acts chapter 2 verse 4, dito, they were effective. Ika nga, no? In witnessing to others yung salita ng Diyos because they were empowered. Ika nga, no? Kaya yung kanilang languages that they speak during their time, kung halimbawa, no, sabi ko nga, mga nationalities represented doon, at they spoke in their own language, pag uwi nila sa kanilang bayan, yung language na gagamitin nila would be understood by their own people. Yun ang sinasabi natin dito. At tandaan natin, kahit na sa Bagong Tipan, sabi nga ni Pablo, kinakailangan when one speaks in tongue, kinakailangan meron kang interpreter. Pero sa mga iglesia natin ngayon, maaari ang observation ng iba ay walang nag-i-interpret. Kaya kumisan ginagawa nila ito ng issue. Pero alam mo kaibigan, hindi na mahalaga yan. Whether we accept that speaking in tongues is still prominent today or not, ang mahalaga rito, ikaw at ako, iba-iba ang handog natin sa ating Panginoon mula sa banal na Espiritu na magagamit natin para sa kapahayagan ng mabuting balita ng kaligtasan. Nararanasan natin ang presensya ng Diyos sa ating buhay, nararanasan natin ang kapangyarihan ng Diyos sa ating buhay. Gamitin natin ang mga handog ng banal na Espiritu upang tayo ay manilbihan sa Kanya ng maayos, upang ang ating kapwa makasumpong ng buhay na walang hanggan.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng FEBC.
Ito po si Pastor John Singua ng Lord Heal Our Land Prayer Ministry. Tayo po ay manalangin para sa partners and listeners ng Far East Broadcasting Company. Amang Diyos na dakila sa lahat, lubos po ang aming pasasalamat sa ministeryo ng radyo ng Far East Broadcasting Company na sa loob ng 7 dekada ay nananatiling matatag at gumagawa ng ministeryong inyong pinagkatiwala sa kanila. Ang pagkakaroon po ng partners and listeners na patuloy na tumatangkilik at sumusuporta ay patunay lamang na kayo ay nagpo-provide, kayo ay hindi nagkukulang at ang biyaya nyo ay laging sapat. Kami po ay nagpapasalamat na sila ay nagiging daluyan ng pagpapalang pangpinansyal upang patuloy na matugunan ang pangangailangan ng FEBC. Kami po ay nagpupuri sa inyong dakilang pangalan, aming Ama, dahil sa kanilang pagsisikap na makibahagi sa iba't ibang gawain ng FEBC, lalo na sa pakikinig ng mga programa nito. Aming Diyos, hangad namin na sa kanilang pakikiisa sa FEBC, lalong maranasan nila ang kakaibang kagalakan na sa inyo lamang nagmumula, ang malalim na kasiyahan na sa inyo lamang makikita. Panginoon, dalangin din po namin ng patuloy na makasumpong nawa ng espiritual na kalaguan ang lahat ng partners and listeners sa tuwing sila ay nakikinig sa iba't ibang programa ng FEBC. At mula po dito, Panginoon, maging matagumpay sila sa mas maayos na pamumuhay dahil sa mga aral at salita ninyong buhay na naririnig sa radyo.
Mula rin po sa pagpapalang nararanasan nila sa pakikinig sa FEBC, dalangin namin na maging hamon ito sa kanila na ibahagi naman sa iba. Nang inyong mga salita ay patuloy na naibabahagi sa sinumang mga taong kanilang nakakaharap, na lahat ng kanilang naririnig sa FEBC, na lahat ng programa ng FEBC ay kanilang naibabahagi. Dalangin din po namin, Panginoon, na sa mga negosyo man o sa trabaho man ng mga partners and listeners ay patuloy niyo po silang pagpalain. Sila'y inyong pagyamanin, hindi lamang sa pinansyal, kundi maging sa pagkakaroon ng mabuting puso. Inyo po silang pagpalain sa anumang bagay na kanilang ginagawa at maging matagumpay nawa sa pamamagitan ng inyong anak na si Jesus sa anumang pinaplano, sa anumang hinahangad, sa anumang layunin sa buhay, ang lahat ng ito sa pamamagitan ng inyong tugon at pagkilos, sila po'y inyong pagpapalain. Aming Panginoon, pinagkakatiwala po namin sa inyo ang kanilang pamilya, na ang inyong pag-ibig ang siyang dumadaloy sa bawat isa. Patuloy na nararanasan ang inyong presensya sa loob ng tahanan. Pagpalain niyo po ang bawat isang miyembro ng pamilya ng kalakasan, ng kalusugan, ng kagalakan at kapayapaan, maging ng patuloy na pagtugon ninyo sa lahat ng kanilang pangailangan. Tunay nga, Panginoon, dahil sa partners and listeners ng FEBC, lalong lumalawak ang gawain at ministeryo hindi lamang sa radyo, kundi saan man panig ng Pilipinas at saan man naabot ng mundo. Kung dumarating po ang panahon ng pagsubok sa buhay, dalangin namin na patuloy niyong patatagin ang mga partners and listeners na patuloy na maranasan nila ang inyong presensya at kalinga. Dalangin din po namin, Panginoon, na mas marami pa ang mag-commit, ang sumuporta bilang mga partners at listeners ng ministeryo ng Far East Broadcasting Company. Maraming salamat po sa kanilang buhay. Ang lahat ng ito ay aming dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen at Amen.
Bahagi po ng ating programa ngayong araw ng Sabado, tayo po ay mamamagitan sa larangan ng pananalangin at meron tayong mga kapatiran dito na meron po silang mga karaingan at kahilingan. Kaibigan, halika.
Manalangin tayo at kung meron kang personal request, isama mo na yan sa ating pananalangin sa umagang ito. Ngunit tayo ay mamamagitan, may mga kapatiran dito na nangangailangan ng ating pagkalinga sa pamamagitan ng pamamagitan rin sa pananalangin. Dakila naming Diyos, maraming salamat po sa napakagandang pribileyo. Ito po ay hindi lamang utos mo, Panginoon Diyos, ang praying for one another. Ito po ay ginagawa namin sapagkat nararanasan namin ang nararanasan ng aming kapwa na may mga karaingan at kahilingan sa inyo. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga itatalaga. Katulad po ng mga sumusunod na kapatiran, si Yvette, namamagitan po siya para sa kanyang asawang si Lito, complete healing and recovery. Hindi po na binanggit ang kalagayan ng kanyang asawang si Lito, ngunit kagalingan ang kanyang idinadalangin. Kay Aleda naman po, nananalangin siya, namamagitan po siya sa kanyang tatay na 90 years old, na dumugo ang kanyang brain sapagkat siya po ay nahulog, nauntog, at ngayon po ay nag-aalala siya sa kanyang mahal na ama. Naway pagkaloob mo ang kagalingang hinihiling ni Aleda para po sa kanyang 90-year-old na tatay. Kay Claire naman po, namamagitan po siya para sa kanyang nanay na si Lita na nagkaroon po ng stroke at ngayon po ay maging sa mga pagkakataong ito na siya po ay nasa ICU. Kagalingan, Panginoong Diyos, ang ipagkaloob mo kay Claire at sa buo nilang pamilya sa matinding hamon nito sa kanilang buhay. Kay John Paulo naman po, meron po siyang severe stomach pain. Siya po ay inuubo at meron po siyang rashes. Kagalingan ang kanyang idinudulog. Kay Kath, safe pregnancy. Naway maging malusog ang kanyang bata na kanya pong iluluwal. At ito po isang napakagandang pagpapala mula sa inyo. Kay Philip naman po, daily strength and guidance ang kanyang kahilingan. Kay Gerald, ang kanya pong pananalangin ay patnubay para po sa kanyang examination this week. Kay kapatid David o kapatid David, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan. Siya po ay bedridden. Kay Elisel, ang kanya pong pananalangin ay kalakasan ng katawan, Panginoon. Amputated po ang isa niyang bahagi ng katawan at dahilan po ito sa siya ay diabetes. Meron po siyang diabetes, siya po ay diabetic. At ang kanya pong pananalangin ay kalakasan ng katawan. Kay kapatid Ray naman po, Ang kanya pong pananalangin ay kagalingan rin. Kay Joy, siya po ay isang stroke survivor at nananalangin din po siya ng kagalingan. Kay kapatid Domingo, nagkaroon po siya ng stroke at he considers himself as a survivor. Ngunit patuloy na kagalingan, Panginoong Diyos, ang kanyang idinudulog, kalakasan ng katawan. Kay Josiah naman po, naway maging successful po ang kanyang pagdaraan ng surgery. Kay Rose, namamagitan po siya na naway maging maayos na po ang blood pressure ng kanyang mahal na ina. Kay Lilian, siya po ay merong ovarian cancer. Nananalangin po siya ng kagalingan. Kay Andre, meron po siyang problema sa kanyang puso at nananalangin rin po siya ng kagalingan. At marami pa po, Panginoon, ang dumudulog sa inyo maging sa mga pagkakataong ito. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng kagalingan ang mga itinalaga namin sa inyo. Ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, tunay nga na tayo ay muling napaalalahanan patungkol sa handog na mayroon ka mula sa banal na Espiritu. Ano man yan, gamitin natin yan upang maging mabisa ang ating kapahayagan patungkol sa mabuting balita. At kinakailangan lamang, kaibigan, na tayo ay magpasalamat sa Panginoon sa mga handog na yan sapagkat yan ay ginagamit natin sa ating paninilbihan sa Kanya. At higit sa lahat, ang bunga ay upang ang ating kapwa ay makasumpong ng buhay na walang hanggan. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa inyong paalala. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin,
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala. Kaya't bukas, inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
pananalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan, At ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.